Mga idol, punta muna kami sa ilog. Mamingwit kami mga idol para meron kami may ulam pagka bigyan tayo na pakita tayo mga idol.
Wa. 75 man dya. Meron na. Ito.
Sobrang pababa ang daan nito guys, papuntang ilog. Kaya dahan-dahan lang. Ayan guys, sa may bandang ibaba ng ipinakailog. Malayo din to sa aming barangay mga idol. Pangalawang unahang barangay pala sa aming barangay, Barangay Ilaya. Yan sa baba. Baha daw pala ang ilog ngayon. Ano? Iwanan yung aming service motor. Ayan guys. Dito sa baba yung ilog. Ayan mga idol. Baha pala ngayon. Sobrang lakas ng tubig. Baha. Ayan guys, sobrang lakas ng tubig. Ayan mga idol. Try lang namin mamingwit. Ayun mga idol, nakakuha yung aking kasama. Ayan.
Ano ito?
Yan, tilapiyang malaki-laki na rin guys. Ayan guys, yung nahuli namin, yung maliliit na kung tawagin dito sa amin ay patdan. Guys. Ito pa lang yung nahuli namin guys. Yan. Tilapia at saka yung patdan. Yan guys. Yung aming pamingwit.
Ayun mga idol, pati yung maliliit na hipon yan guys. Parang maliliit na sugpo nahuhuli namin mga idol. Oh. Yan. Mahirap kasi makahuli ngayon ng malalaking isda at napaka laking baha. Yan guys.
Ayun mga idol, uwi na kami. Thank you so much guys. See you next videos ni Boholanong Mensahero mga idol. Bye bye, see you and God bless po sa inyong lahat mga idol. Ayun guys, yan ang lahat naming nahuhuli. Marami sana kaso maliliit. <laughs> Yan guys, may mga idol ah. At least mayroon na kaming may ulam. Yan. Yan. Maliliit na so, kung tawagin sa amin, kung hipon sa tabang, saka tilapia, patdan, tawag din sa amin guys, sa ilog. Yan guys. Daghan kayo salamat sa inyong pag-support sa akong video. See you next videos ni Boholanong Mensahero mga idol. Bye bye guys and God bless po sa ating lahat. Bye bye.